Maagang gumising yan para asikasuhin si Kimmy at ipagtimpla muli ng paboritong kape. Himlay malala, hands on kay misis kaya pala maagang gumising. Kalat din ang larawan nito. Todo ayos ng mga kamera gagamitin sa kanilang taping. Ang saya-saya ng Team Alibi. Hindi lang basta actor si Paulo. Ang laki din talaga ang ambag niya sa production. Todo ang effort sa pagdadala ng mga expensive camera. And take note, siya na rin ang nag-assemble ng ibang kagamitan o mga gagamitin. Sadyang pinaghahandaan ang pangatlong teleserye kung sa Linlang at What's Wrong Secretary Kim ay napakahuhusay na nila. What more pa kaya sa The Alibi? Based din kasi sa mga post ni Direk Jojo, lalo tayong pinapasabik. Napanood nila ang unang teaser. Same sila ni Sir Erick. Maging sila ay nagulat at napawaw matapos napanood o mapanood. Ayon nga sa mga komento, abangers na kami mga fans. Sino ba naman kasing hindi masasabik sa next project? Napakagaling nila. Ang lakas ng chemistry. Bukod doon, lalo kaming na-excite sa mga reactions nila direct sa teaser. Tapos nakikita pa namin si Paulo kung paano mag-effort. And of course kay Kim Chiu na napakahusay din at bigay todo sa mga nagiging project niya. Ilan lang yan sa mga komento. Ngayon ay nasa Cebu na ulit sila, nagsisimula sa shooting kasama ang mga batikang artista na kabilang sa The Alibi Project.